Sa video pong ito ay pag-usapan natin kung ano ang dapat gawin kapag nabaha yung ating motor. Kasi meron po yung dalawang uri ng pagkalubog sa baha yung ating motor. Kapag itinawid natin sa baha yung ating motor tapos hindi lang siya namamatay, okay lang yan. Kasi merong dalawang uri ng pagkalubog sa baha yung ating motor. Tulad ng minor lang yung pagkalubog sa baha, yung dito lang sa kalahati ng mags at saka hindi siya umabot sa ating mga air cleaner yung tubig, at tapos hindi rin napapasukan yung tambucho natin, yung butas niya ng tubig. Yan ang tinatawag na minor lang pagkalusong sa baha. Yung major na pagkalubog sa baha ng ating motor, kapag itinawid natin sa medyo malalim na tubig tapos naabutan na yung ating air cleaner, umabot na siya sa ating air cleaner tapos napapasukan na ng tubig yung ating combustion chamber at saka yung kanyang tambucho, tapos biglang namatay yung ating motor. Ang gagawin natin dyan ay huwag na natin paandarin yung ating motor, patayin natin yung susi at para maiwasan yung malaking damage kasi meron niyang tinatawag na hydrolock. Kapag napapasukan na ng tubig yung ating makina, pumapasok siya dito sa ating intake, dito sa may chamber, tapos yung tubig pumapatong na siya sa ating piston, kaya meron nangyayari yung tinatawag na hydrolock. Kasi kapag pinilit natin in-start yan o na galing siya na namatay yung ating makina at nag-hydrolock, posibleng mangyari yan, may mababalik ko yung ating connecting rod or yung mga valve sa loob, yung intake at saka exhaust valve. Tapos yung iba nababasag pa yung kanyang makina. Para maiwasan yun, malaking damage na ating makina ay huwag na nating paandarin. At kung sa pagtawid ninyo na matay bigla yung inyong motor, pwede rin natin yung remedyohan. Pag unang-unang gagawin natin ay patayin natin yung ating makina at ang ating susi at huwag nang i-start.
At pagkatapos, pag na itawid na natin yung ating motor, tatanggalin lang natin yung ating spark plug at saka yung kanyang tambutso kung kaya nating tanggalin. Pero kung hindi kaya, pwede natin yung iangat pataas yung sa kanyang harapan para yung tubig na nanggaling dun sa kanyang tambutso ay lalabas din kapag iniangat natin or parang pinawili natin yung ating motor. Kusang lalabas yung tubig na nandun sa chamber. At kailangan nating tanggalin yung spark plug natin. Tapos pwede nating i-kick para unti-unting lumalabas yung mga tubig na nandun sa combustion chamber at saka dun sa yung tubig na nakapatong sa ating piston. Ang remedyong yan ay para lang makauwi kayo kung sakaling aandar pa yung motor, pero kung ayaw nang umandar ay huwag nyo nang pilitin. Pero kung aandar pa siya, ang advice ko sa inyo, kapag dumating na kayo sa inyong bahay, kailangan talaga na i-double check ninyo, tapos kailangan mag-change oil kayo kaagad. Palitan nyo na kaagad yung inyong langis kasi meron niyang tubig na humahalo sa inyong langis kasi napapasukan yung inyong breather, kasi ang makina natin ay meron niyang breather hose na malaki. Diyan pumapasok yung tubig kapag naihigop niya yung tubig na umaapaw sa ating makina. Hinihigop ng ating breather kaya nahaluan ng tubig yung ating langis. Kaya kailangan nating magpalit ng bagong langis kapag nilusob natin sa baha yung ating motor. Or sa mga scooter, kailangan natin na magpalit ng gear oil at saka yung engine oil, yung sa mga automatic na mga motorsiklo. Tapos yung air cleaner, linisin nyo na rin. At para maiwasan natin yung mga malaking damage, kung kailangan ng palitan ng spark plug, palitan na ninyo yung spark plug. At kailangan yung linisin yung inyong karburador o kung karburador yung inyong mga motor, o kung FI yung mga motorsiklo ninyo tulad ng sa mga Honda Click, kailangan nyo nang linisin yung air cleaner. Tapos yung throttle body kailangan linisin, tapos yung spark plug.
Kailangan rin linisin o palitan nyo na kaagad, at saka yung inyong air filter, palitan nyo na kaagad kung kailangan. Kung medyo matagal na yan, luma na yung inyong mga air filter, pwede na ninyong palitan. At pagkatapos ay kailangan palabasin niyo lahat ng tubig doon sa inyong combustion chamber. Kailangan tanggalin nyo yung inyong spark plug, tapos i-kick ninyo yung inyong motor at kung maaari ay tanggalin ninyo yung inyong tambutso. Tapos kailangan yung palabasin yung tubig na nandun sa inyong tambutso na nakapasok, or pwede nyo rin ibilad sa araw yung inyong tambutso kung araw ninyo, kung tanghali ninyo inaayos yung inyong motor para mawala yung mga tubig na natira. Or kung umaandar na inyong motor ay pwede nyo rin paandarin para uminit yung inyong tambutso at mag-evaporate yung mga tubig na pumasok. At yan lang po yung masasabi ko sa mga motorsiklo na nabaha. Yan lang yung kunting advice ko sa inyo. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po may natutunan kayo kahit na kunti. God bless po sa lahat. Ride safe sa lahat. Peace. I'm out.